Napansin nyo, umaandar naman yung kanyang uh, uh, fan motor dito sa side ng condenser. Pero yung compressor, kung papansin niyo, ayan, hindi siya gumagana. Ayan. Kung mapapansin nyo, walang tunog yung compressor. Papansin niyo, titingnan din natin ito mamaya yung kanyang uh, karga, kung may karga ba. Isang mapagpalang umaga na naman sa atin mga kasangkay, at narito na naman tayo sa taas. Kung papansin nyo, meron naman tayong dalang tools na dalawa, isang uh, Phillips screw at saka isang clamp meter. Ngayon kaya ko ito dinala at nandito na naman ako sa taas mga kasangkay dahil mayroon na naman tayong titingnan na isang condenser unit kasi doon sa baba nagbukas kami ng indoor, hindi malamig yung kanyang buga. Kaya yun ang purpose ng pagdala ko ng tools kasi titingnan natin yung uh, condenser niya kung ano nga ba yung problema. Ngayon, bago ko ituloy yung video mga kasangkay, shout out sa lahat ng mga nag-subscribe sa amin. Maraming salamat at sumusuporta. Sa mga gusto mong magpa-shoutout sa amin, pwede kayo mag-comment dyan sa section below. O di kaya kung may mga katanungan na gusto nyo masagot at gagawa natin ng video yan, uh, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Kung hindi ka pa nakasubscribe mga kasangkay, kung nanonood ka, pa-subscribe naman, pa-share at saka pa-like na rin ng aming video para may matutunan yung mga bagong easy technician natin. Ayan, bago natin ituloy yung video, at uh, pasukin muna natin yung ating intro. Ayan mga kasangkay, andito nga pala tayo sa condenser niya, yung sinasabi kong hindi lumalamig yung uh, buga ng evaporator. Ito yung kanyang uh, condenser unit. Ayan, kung mapapansin nyo dito, umaandar yung kanyang fan motor sa, sa outdoor. Pero pag kinapa mo yung kanyang tubo, yan, hindi malamig. Ibig sabihin may problema to. Uh, subukan natin tingnan kung ano nga ba yung problema ng unit na to. Kaya buksan na natin. Huwag niyong i-skip mga kasangkay, panoorin niyo hanggang dulo yung video para malaman natin kung ano nga ba yung problema ng unit na to. Ayan. Ayan mga kasangkay, nabuksan na natin yung isang condenser unit na sinasabi ko kanina na hindi gumagana, hindi lumalamig, hindi malamig yung buga ng kanyang uh, indoor unit. Ngayon napansin nyo, umaandar naman yung kanyang uh, uh, fan motor dito sa side ng condenser. Pero yung compressor, kung papansin niyo, ayan, hindi siya gumagana. Ayan. Kung mapapansin nyo, walang tunog yung compressor.
Tapansin niya, titingnan din natin ito mamaya yung kanyang uh, karga kung may karga ba. Uh, dito mga kasangkay, papaliwanag ko lang sa inyo yung mga ilang dahilan kung bakit nga ba hindi umaandar yung compressor. Unang-una niyan, siyempre meron tayong uh, tinatawag na mga parts. Kung mapapansin nyo dito, meron tayong uh, capacitor ng compressor, may magnetic contactor, may relay, at saka meron din na uh, capacitor ng fan. Ngayon, bago nyo husgahan mga kasangkay yung compressor kung sira na ba kasi hindi na siya gumagana, checkin nyo muna isa-isa yung kanyang parts. Kung ano nga ba ang pinagkakabitan nitong mga compressor. Siyempre, unang-una dito, yung kanyang capacitor. Ayan ang kanyang uh, uh, capacitor. Pag wala pong capacitor, pag sira yung capacitor niyan, uh, hindi po talaga gagana yung ating compressor. Tapos yung pangalawa, yung magnetic contactor, kasi dito kumukuha ng supply yung ating compressor. Ngayon, alamin natin kung bakit nga ba hindi ito na gumagana. Isa-isahin natin at mukhang nakita ko naman dito, okay naman yung kanyang capacitor. Wala naman siyang leak or di kaya naka ano na pa naman yung uh, kanyang uh, capacitor. Bago pa kasi ito, wala pa itong uh, isang buwan. Ngayon, kung mapapansin natin, isit muna natin yung ating uh, clamp meter. Ang pag-check ng mga ganito kasangkay uh, sa mga compressor dito sa outdoor, kailangan nyo ng tools, kailangan nyo ng clamp meter. Kasi dito nyo masusukat kung uh, aamperahe na ng, uh, ng unit. Ito ang talagang ginagamit sa pag-check dito sa mga ganitong uh, unit, sa mga uh, mga air condition. Ngayon, iset natin to sa voltage. <clears throat> Ayan, nakasit na yan sa voltage. Titingnan natin ngayon kung may supply nga ba yung kanyang uh, yung uh, electrical nito galing sa contactor papunta mismo dito sa kanyang uh, compressor. I-check natin kung mayroong pumapasok na uh, voltahe. Pasensya na mga kasangkay, wala kasi akong tagahawak ng camera. Ang hirap kasi mag-vlog pag mag-isa ka lang. Para to sa inyo mga kasangkay, kaya ginagawa ko para dun sa mga bagong easy technician na gustong matuto. Ayan, chinik natin yung supply galing mismo to sa pinaka-main, galing dun sa breaker. Kung papansin niyo, uh, meron siyang reading na two twenty. Ayan. Tapos pagdating dito sa baba, kasi kung napapansin nyo, ayan, nakalubog yung kanyang uh, sa contactor, ibig sabihin nakapalo yan, dapat may supply yan pababa, papunta sa ating compressor. Ito yung ating chichikin kung bakit nga ba hindi umaandar yung compressor. Ayan. Kung mapapansin nyo kasangkay, wala siyang reading. Ayan, no. Ayan. Wala siyang reading, nakakabit yan dito, nakatester tayo yung ating pin. Ayan. Ibig sabihin mga kasangkay, kahit nakalubog yung kanyang magnetic contactor, nakapalo, hindi siya nagbibigay ng supply papunta sa ating compressor. Ang problema nito mismo, yung kanyang sa holding coil, sa loob, sa coil mismo, sa contact point, uh, kahit nakapalo yan, ang, ang problema nito, kung mapapansin nyo, uh, hindi siya nagkaroon ng supply.
I- Ang, ang, ang mga ganitong magnetic contactor, pag matagal na, nagkakaroon ng sunog dyan sa loob, sa loob. Kaya hindi siya nagkukontak kahit nakapalo yan, hindi siya nagbibigay ng, uh, uh, ng two twenty. Kung mapapansin nyo, wala talaga. Ibig sabihin ito yung ating papalitan. Kaya sa mga bagong A C technician dyan, pag hindi umaandar yung compressor agad, huwag nyo agad huhusgahan ang, ang may problema yung kanyang compressor. Kailangan nyo munang checkin kung ano nga ba naging sanhi, bakit hindi umaandar yung uh, ganitong compressor. Dapat iniisa-isa nyo yung parts. Ayan mga kasangkay, uh, nakita nyo naman, pinakita ko sa inyo yung condenser unit, hindi gumagana yung kanyang compressor at chinik natin. Yung may problema nga, yung may, ang kanyang problema, yung kanyang magnetic contactor. Kaya dun sa mga A C technician na bago, sa mga nag-aaral, pag mayroon kayong senaryo na na-encounter na ganito, huwag niyo pong agad huhusgahan yung kanyang compressor. Kasi mayroon pong mga parts yan. Gaya nga ng sinabi ko kanina, kailangan checkin niyo yung, uh, uh, kanyang capacitor at saka yung kanyang magnetic contactor. Kung napansin nyo naman, pumapalo yung kanyang magnetic contactor pero hindi nagbigay ng supply papunta sa compressor. Kaya doon sa mga, mga bago, ayan po ang isinishare ko sa inyo sa mga A C technician na bago. At, uh, disclaimer lamang po dun sa mga professional, uh, itong video ginagawa ko para lamang dun, para makatulong dun sa mga nag-aaral ng pagka-A C technician. Sa mga gusto pong mag-comment at may mga mali ako nasabi dyan, at pwede nyo pong i-comment, uh, para may paliwanag ko na maayos. Ngayon, kung gusto nyo magpagawa ng video about sa mga katanungan nyo, sasagutin po natin yan sa pamamagitan ng video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng subscriber dyan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, papa-subscribe na lang, pa-follow na rin at uh, pa-hit na rin ang notification bell dyan para updated kayo sa mga video natin ginagawa sa mga kagaya nitong uh, pagre-repair ng A C technician. Sa lahat po ng O F W na A C technician, maraming salamat sa inyo sa suporta at mag-iingat tayo lagi uh, kasi yan po ang ating puhunan para sa ating pamilya. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.